Uy! Excited na excited na ang unang grupo! Tawagin na natin yan mula Barangay Inarawan, Antipolo City! Pasok!
Hi, my name is Gravelyn.
Hi, I'm Mary Jane.
Hi, my name is Sunny.
Hi, my name is Anna!
Wow!
Barangay Inarawan. Kami ay taga-barangay Inarawan, Antipolo City! Yes!
3, go.
Tong, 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 tong sa Antipolo.
Magpapaputok ng lobo,
Uuwing panalo
Sapagkat kami ay bibo,
Putukan na!
Yes! Pwesto na. And syempre, eto girls ha, makinig po kayo. Salitan lang po kayong apat na miyembro at pabilisan na maubos ang walong lobo. Huwag kayong malilito, salitan lang.
Yes, at mga ate, yung mga puputok po ng lobo, bawal niyo pong mahawakan ang lobo. Bawal din po ang patagilid o balakang, tuhod, o kung ano man siko. Dapat wet lang at diretso lang po ang katawan.
Klaro naman, uulitin po namin na pabilisan po ito at sana sumunod po tayo sa rules dahil sa bawat violation meron tayong karagdagan na 2 seconds sa inyong mga oras. Kaya good luck sa inyong lahat.
And reminder lang din po na bawal natin kurutin ang lobo. Tapos kailangan isarado ninyo ang inyong mga legs, nakalagay doon ang lobo. Tapos ang pinaka-technique talaga dito is mabilis. Kasi kung sino yung pinakamabilis, yun ang mananalo ng
50,000 cash!
Naku, pero syempre hindi sila maano kasi dahil ang hindi mananalo ay meron pa rin
10,000 cash!
Hindi talaga kayo uuwing luhaan. Laging may pabaon. Ate, taga saan po ulit kayo?
Inarawan!
Oy, nasaan na yung mga kasama nyo?
Andito sa gilid!
O, diba? Ano po nga pinagkakaabalahan nyo sa buhay?
Kadi. <laughs> Kadi po sa golf.
Ay, kadi.
Okay. O, gaano ka nakatagal sa trabaho mo na yan, ate?
15 years.
Wow, ang tagal na. Oo, ito tanungin naman natin, bagets na bagets pa eh. Ayan. Anong pinagkakaabalahan? Estudyante?
Opo, umabsent pa po ako sa school para lang dito kay Kuya Wil!
Ah, umabsent. Lagot ka. Lagot to sa teacher mo, mamaya.
O, sa'yo dyan, Cindy.
Okay, eto naman si Ana the second.
Uy, ito kayo ah.
Yes. Ate Ana, anong trabaho mo?
Isa po akong manicurista, nail tech! Taga-ayos ng kuko nyo!
Oo. Ay, ate, may anak ka na ba at asawa?
May dalawa po akong kids, then may pangalawa na rin po akong asawa.
Ay, wow!
Ang
Ang sarap naman.
Eh si Ate Mary Jane, anong ginagawa niyo po sa buhay?
Nagkakadi po.
Kadi, yung mga nag-golf.
Oo.
May pamilya na ba si Ate Mary Jane?
Sarap mag-golf.
Meron na po.
Ilang anak?
Apat po. May apo na po ako. Shout out.
Wow!
Yo.
Parang bata-bata ni ate.
Oo nga, ilang taon ka po? Ilang taon ka na po ba?
31.
Ah, 31.
Bata pa.
Pero apat pa, diba?
Well, good luck, good luck, good luck sa inyo.
Okay.
Heto na ang mga taga
Barangay Inarawan, Antipolo City! Putukan na!
Go, go, go!
Yun!
Diretso katawan lang. Lakasan mo, ate. Ate, lakasan mo.
Go!
Takbo, ate, bilis!
Go, ate! Yun!
Go, go, go! Ay,
Isara mo yung legs mo, ate. Isara mo.
Yun!
Tama.
Wow! Napasobra!
Yan!
Yun! Dalawa na lang!
Last two!
Ay!
Ay, ate!
Habol, habol!
Okay! Go, ate!
Yun! Isa na lang!
Wow! Hoy, mukhang mabilis yun, ha?
At ang good news, Ana, wala silang violation.
Walang violation.
Okay lang ba kayo, ate?
Oh, ito si ate, okay ka lang ba?
Ayan, ayan.
Okay lang, okay lang. Okay.
Okay na okay.
Medyo mabilis naman sila ng kahit pa
Mabilis. Kaya naman, girls, ito na. Tingnan natin ang kanilang oras.
47.2 seconds!
Pwede na.
Dito po
Pwede.
Dito muna kayo sa gilid, ate.
Mabibilis.
Abang-abang muna kayo.
Eto, tawagan na natin ang pangalawang grupo mula Talon 5, Las Piñas City! Pasok!
Hi, I'm Pauline.
I'm Suzanne! I'm Rosan!
And we are from Cinco Las Piñas City!
1, 2, 3, go! Na, eto na! Eto na! Eto na! Wow!
Andito na kami
sa putukan! Kaya hindi kami magpapatalo! Kaya lagot kayo sa team na to!
Putukan na!
Putukan na!
Yun!
Oh, grabe ang energy ng mga solo parents natin.
Yes, sana hindi sila matalo.
At sinabi nila, hindi sila magpapatalo talaga.
Two, number 2.
1 and 2 po ang uupo, ate. Yan.
1, upo po.
O ate, huwag kayong malilito. Yung 1 ang unang puputok ng lobo, okay? Okay.
Okay, ayan. Tanungin naman natin si ate. Hi, Ate May! Kamusta naman ang araw mo?
Okay lang po. Good.
Wow, good. Okay. Ano pinagkakaabala mo sa buhay?
Housewife lang po. Solo parent.
Uy, wag niyong nilalang lang ang mga housewife dahil hindi talaga biro ang isang housewife.
Totoo yan.
Lahat, 24/7 yan. Wala yung mga day off, di ba? Kaya wag nilalang lang yan.
Oh.
O, ano message mo? Ano gusto mo sabihin sa mga kapwa mo housewife?
Laban lang sa buhay.
Oh, laban lang.
Laban lang.
Eto, Ate Pauline, ilang taon ka na?
24 po!
Ilang ang anak mo ngayon? Ilang?
Lang po.
Anong message mo sa lahat ng solo parents na talagang lumalaban sa buhay?
Tuloy lang sa buhay. Proud ako maging solo parent.
Ayun, yes.
Totoo, hindi biro ang maging solo parent.
Girl power.
Yes, Christine.
Oo. Ikaw, Ate Rose, ano ang pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Nagbi-business po habang nag-aalaga ng pamangkin ko. And solo, ano rin po ako, solo parent din. Proud to be!
Oo. Ilan-ilan na ho ang inyong anak?
Isa lang po, 12 years old na po yung anak ko. High school na rin po. Proud ako kasi ako ang nag-aalaga sa kanya mag-isa.
Yes, talaga namang nakaka-proud yun, di ba?
Eh si Ate Che naman, anong ginagawa mo sa buhay?
Call center agent po.
Ay, ilan ang anak ni Ate Che?
Isa lang po, 12 years old. You know, Keisha!
Sample nga sa pagiging call center, gusto namin marinig.
Thank you for calling Rushmore Energy. This is Tizana. May I help you?
Ay! Again, again, again.
Again.
Ulitin natin. Pakita mo yung talent mo, ate.
Thank you for calling Rushmore Energy. This is Tizana. May I help you?
Ay! Ang ganda ng tunog ng mga ano, no?
Ang suwabe, di ba?
Parang kaya din ni Inday yun. Feeling ko kaya ni Inday. Sige nga, Day.
Hello, this is Inday Fatima.
Ay!
Ang dami, DJ, ah. Hello, this is Inday Fatima. How can I help you?
Ay, diba? Pero si Ate Che may message sa kanyang anak.
Hello, Keisha. Alam ko nakalabas ka na sa school, nanonood ka.
Eh, doon ang camera natin, Ate Che.
Sorry, rewind, rewind. <laughs> Hello, Keisha. Alam ko ba nakalabas ka na sa school. Alam ko nanonood ka ngayon. Hi!
Oh, ang sweet!
Ayan, nako, for sure, pag nanalo sila dito, nako, very happy ang kanilang mga anak. Kaya naman, eto na, mukhang ready-ready na ang mga taga
Talon 5, Las Piñas City! Putukan na! Go, go!
Ate, lakasan mo! Lakasan mo, ate!
Yon!
Go, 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 go!
Yan!
Uy, mabilis!
Takbo! Bilis, ate! Go, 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 go! Yan! Ate!
Ate Che! Ate Che!
Ate! Ate! Ate!
Ate Che!
Ate Che!
Dalawa na lang!
Dalawa na lang! Go, go! Ay! Lakasan mo, ate!
Buelo, buelo! Buelo, ate! Buelo, buelo!
Yan!
Isa lang!
Isa na lang!
Ay! Ate, lakasan mo! One more!
Yun!
Ayun, oh!
No violation!
At wala na namang violation. Good job!
Good job kayo! Kaya girls, anong time to beat?
47.2 seconds!
Ayan, ako, tingnan natin ha kung sino nga ba ang mas lamang. Kaya ano ang oras ng mga taga Talon 5, Las Piñas City?
45 seconds! Oh, diba? Ang gagaling ng mga ating single parents.
Ayan, ginalingan! Kaya naman, Julia, bigay na yan!
Antipolo City, mag-uwi pa rin kayo ng 10,000 cash!
Yes! Ayan, salamat, mga ate!
Ayan, sino susunod na grupo?
Okay, tawagin na natin pangatlong grupo mula sa Sitio Sumilang, Antipolo City, Pasok!
Hi, I'm Sel. Hi, I'm Mel.
Hi, I'm Mel.
Hi, I'm Yen.
Kami ang taga-Sitio Sumilang, Antipolo City.
1, 2, 3, go! Heto kami handang lumaban sa inyo. Tulad ng isda kayo'y aming ipiprito. Huwag na kayong lumaban dahil natalo na kayo dahil kami ang mananalo.
Oy! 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 Oy!
Go Sumilang!
Puto ka na! Ay, ang ganda nun!
Galing ha, sino nag-isip nung ano na yon? Cheer na yon?
Ipiprito yung isda daw.
Oh, ayun si ate daw.
Palaban tong grupo na to eh.
Kaninong idea yon? Sa'yo ba yon?
Hindi po.
Ipiprito daw nila ng ano.
Oh, nagturuan na kayo ah.
Parang isda.
<laughs> Ate, ikaw, ano pinagkakaabalan mo sa buhay?
Sa bahay lang po.
Sa bahay. Kahit ba nasa bahay, lumalove life ka?
May asawa na po.
Ah, may asawa na. Oh, gaano kayo katagal ng asawa mo?
Bago lang po.
Ay, bago lang. Pag mga bago, sweet, sweet.
Sweet pa. Tingnan mo yung smile niya.
Tingnan yung smile, di ba?
Niya.
Nandiyan pa rin talaga ang kilig. Anong message mo sa ano mo, asawa mo?
Ah!
Sino bang mas sweet sa inyong dalawa? Ikaw o siya?
Siya po.
Siya? Paano siya sa'yo pag sweet? Paano kanya nilalambing?
Lagi po nag-I love you.
Ay, sana all!
Oo nga.
Sakto yun sa kanta ni Kuya Wil, no, yung I love.
I love you. Oh, diba? Ang ganda-ganda. Ang sarap kaya sa feeling na sinasabihan ng I love you. Kaya naman, anong message mo sa asawa mo?
Mag-iingat po siya palagi sa trabaho.
At saka?
Mahal na mahal ko po siya.
Ah! So sweet! Ang sweet!
Ito, si Ate Hazel. Ito, Ate Hazel. Anong pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Housewife po.
Housewife. Ikaw may partner ka din. Asawa, merong asawa.
Dalawang kids na po.
Dalawang anak. Ayan. Kamusta naman sa bahay ngayon, ate?
Okay naman po.
So, ikaw nagluluto, nagpiprito ng isda?
Lahat, lahat po. <laughs> Naglalaba.
Naglalaba. Ayan, anong message mo din sa asawa siya sa anak mo, ate?
Ayun. Panoorin niyo ako na lang. Ipapanalo ko to.
Yun, ipapanalo nila. Ayan, kaya good luck, ate, ha. Galingan mo today.
Kasama ko naman si Ate Melody. Ate Melody, anong ginagawa mo sa buhay o trabaho mo?
Proud to be housewife!
Yeah, ilan ang anak ni Ate Melody?
Isa lang po.
Ah, ilang years na kayo ng asawa mo?
7 years na po kami.
Ay, 7 years! Ang tagal din nun, ah. Anong message mo sa inyong asawa at sa inyong anak?
Stay put ka lang dyan, nood ka lang dyan. Papanalo ko to. <laughs>
Ah, yun! Pero ano ang message mo sa kanila? Anong message mo?
Kaya ko to, kaya namin to.
Palaban talaga, no?
Of course, nandito din si Ate Juliet. Mag-hello ka, Ate Juliet, dahil may asawa at anak na din daw si Ate Juliet.
Opo, opo. Tatlo po yung anak ko.
Okay, may asawa ka din, ate, di ba?
Opo, opo, meron.
Okay, mag-hello ka sa kanila, ate.
Oh, alam kong nanonood kayo, pinapaabangan ko talaga yan.
At
Mag-alala, ipapanalo ko to.
Ate, dito sa kabila. Yo!
Okay, ate, kapag nanalo kayo, anong gagawin mo sa pera?
Siyempre, unang-una, pambayad. Alam na. <laughs> Tapos pasalubong sa mga bata. Tapos paghahatian din namin, siyempre, ng mga ka-members namin.
Yes! Okay, naku, napakasaswerte ng mga miyembro natin today. Dahil may mga asawa at anak.
Ayan, good luck sa inyo.
Okay.
Kaya naman, Sitio Sumilang, Antipolo City,
Putukan na! Kaya mo yan, ate!
Sarado ang binte! Sarado! Ay! Isa pa!
Kaya mo yan! Si Ate Melody, oh!
Yan, oh!
Yun!
Hoy, ang bilis!
Go!
Wow! Dalawa na lang!
Go, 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 go!
Go! Isa na lang! Isa na lang! Ah! Go, go, go!
Go, go, go!
Ay!
Wow! Mukhang mabilis, ha?
Pwede, pwede.
At wala silang violation din.
Yes! At ang time to beat, girls, ay
45 seconds!
Kaya naman tingnan natin ano ang oras ng mga taga-Sitio Sumilang, Antipolo City!
36.6 seconds! Kayo ang mag-isip!
Ginalingan! Pero syempre, Julia, bigay mo na yan!
Okay lang yan dahil meron kayo 10,000 cash!
Congratulations sa mga taga Las Piñas!
Relax, relax muna kayo. Ate, ayan.
Aba, pabilis na pabilis ang mga grupo natin, ha?
Diba?
Okay.
Kaya naman, pakilala nyo na ang pang-apat na grupo!
Eto na ang mga taga Porac, Pampanga! Pasok!
My name is Shara!
My name is Jeneline!
My name is Charming!
My name is Rika!
Kami
ang taga-Porac, Pampanga!
1, 2, 3, go!
Oh, ah,
Putukan na sa Wil to Win Show. Oh, ah, halika na, manalo ng 50,000. Oh, ah,
Putukan na!
Galing!
Oh! Napapasayaw kami dito, ah!
Bigayan, ha, awitin mo at isasayaw ko. Oh, ah, awitin mo at isasayaw ko.
Oh, diba? Napasing-along ang mga kapatid natin.
Sing along. Ito, si Ate Charmin. Ate Charmin, kamusta ka naman?
Okay lang.
Anong pinagkakaabalahan mo sa buhay, Ate Charmin?
Housewife po.
Housewife. Pero ilan ang anak mo, Ate Charmin?
Apat po.
O batiin mo naman yung mga anak mo, baka nanonood, Ate Charmin.
Hello, manood po kayo dito sa Wil to Win.
Ayun. Anong gusto mong sabihin naman kay Kuya Wil ngayon, Ate Charmin?
Salamat, Kuya Wil. Susuportahan po kita.
Ayun.
Yes! Support, support!
Totoo.
Si ate naman, ikaw. Anong ginagawa mo sa buhay-buhay?
Housewife po.
Housewife din. Tapos ilan ang anak mo?
6 po.
6? Ang dami, oh. Para alam mo sa katawan niya, hindi mo akalaing 6 ang lumabas. Paano mo ginagawa yun? Ang sexy-sexy mo. Aray! <laughs> Okay lang, oh. Paano mo ginagawa mapanatili yung ganyan? I-model mo nga yan. Tingnan mo, ang fit eh.
Oh.
Diba, anim ang lumabas sa kanya.
Go!
Parang mas malaki pa ako sa'yo. Oh, tingnan mo yung ano.
Go, ate!
Oh, tingnan, patingin na.
2, 3, go!
I-model mo, i-model mo. Oh, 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 oh.
Sexy naman! Ah!
Oy!
<laughs> Anim.
Sexy!
Ano pinaka-challenging dun sa part na anim yung anak mo? Tinawanan lang ako. Joke lang. Eh, mahirap. Mahirap yon, anim ang anak. Pero yung asawa mo, very ano naman siya, maasikaso, very loving. O, batiin mo baka nanonood ngayon.
Hi, love.
Bakit ka tumatawa?
Love daw.
Bakit mo siya tinatawanan?
Hello po, hi.
Parang ibang tao yung binabati mo.
Hi, hi, asawa ko.
Asawa mo ba talaga siya? <laughs> Sino bang mas sweet sa inyo? Sino mas malambing? Yung asawa mo o ikaw?
Pareho po.
Pareho. Paano ka maglambing? Ay, patingin, patingin. Dali, baka hindi nila kasi alam kung paano maglambing kasi gaano na ba kayo katagal ng asawa mo?
16 years po.
16 years. Hindi lahat nakakaabot ng 16 years, di ba? Hindi lahat nakakaabot ng 16 years. At syempre, ikaw, saan ba tayo pupunta? <laughs> Hindi lahat nakakaabot ng 16 years at hindi lahat talaga eh ganyan, di ba, sa asawa. So, ayan, ate, good luck sa'yo ha. Galingan mo at pag nanalo, mukhang madadagdagan pa yung anak mo. O, sige. <laughs>
Interesting yun ha. Ito naman si Ate Twinkle. Ate, may anak na po ba kayo? Oy, ang daming supporter ni ate, oh.
Meron na po, dalawa.
As may asawa po kayo?
Opo, nagtatrabaho po siya ngayon.
Ano po ang trabaho ninyo?
Nagmamassage po kami.
Uy, ang sarap no, massage.
Massage.
Oo nga, massage.
Ano po ang gusto niyong sabihin sa inyong pamilya, sa iyong asawa, tsaka sa inyong mga anak?
Manood lang po kayo. Ipapanalo ko to.
Yun! Eto si Ate Jeneline, mga kabalen natin galing sa Pampanga. Ano ang trabaho ni Ate Jeneline?
Sa bahay lang po.
Anong ginagawa ni Ate Jeneline pang araw-araw pag wala ka dito sa show?
Nahihiya si ate.
Okay lang yan, ate.
Naglalaba, gano'n, nag-ano.
Ilan ang anak ni Ate?
Apat po.
Apat. Ay, ang rami nun. <laughs> Pero isa lang naman po yung asawa, di ba?
Hindi po, dalawa.
Ay, dalawa!
Kaya pala!
Huwag ka, Almira.
Dalawa.
Dalawa.
Bakit ba lover girl si ate? Di ba?
Sabagay.
Pagmamahal, anong message mo sa inyong mga asawa?
Sa una at pangalawang asawa.
Nakakaloka! Hindi, anong message mo sa asawa mo at sa inyong mga anak?
Ingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo.
Yon!
Ingat ka, lagi mong tatandaan.
Oh, diba?
Ingat ka.
Alam mo si ate, partida mahiyain pa yan pero nakadalawang asawa.
Sana all may dalawang asawa.
Uy, isa-isa lang!
Tara, tara girls, mukhang ready ready na sila. Ito na ang pang-apat na grupo mula sa
Porac, Pampanga! Putukan na!
Sige, go! Ay! Lakasan mo, ate! Lakasan mo pa! Buelo, ate! Buelo! Go!
Energy, energy!
Go! Ate, takbo! Bilis!
Oh, itakbo mo yan, ate! Takbo, takbo!
Yes! Go!
Go, ate, go!
Ay!
Up!
Lakasan mo, ate! Lakasan mo! Go!
Yun! Tatlo na lang!
Oh, oh. Kaya mo yan!
Ate, buelo! Lakasan mo, ate!
Buelo, buelo! Go, go, go!
Go!
Yes! Yun! Dalawa na lang!
Ay!
Buelo! Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Ay!
Kaya mo yan, ate! 1, 2, 3, talon!
Ay!
1, 2, 3, talon, ate! Yun!
Ay!
Buelo, buelo, buelo!
Ayun!
Ayun! Hoy, mukhang mabilis din yun, pero...
May violation.
Nabit kaya nila ang mga taga-Antipolo City.
Kaya nga, kasi meron silang isang violation, so may plus 2 seconds sa kanilang oras.
2 seconds.
Kaya naman, eto na, wag na nating patagalin. Ang oras ng mga taga-Porac, Pampanga ay...
1 minute and 5 seconds.
5 seconds. So, okay lang yan, okay lang yan. Di kayo uwing talunan. Julia, bigay mo na yan.
Dakal po salamat! Meron kayo 10,000!
Congratulations, mga ate!
Thank you!
Ayan, thank you.
Ayan, kaya naman, congratulations sa inyo, Sitio Sumilang Antipolo City! Ayan, congratulations po sa inyo at syempre, meron kayong maagang aginaldo from Sulit TV, powered by TV5.
Yes!
Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang TV5 shows. Walang monthly fees yan, ha? Kaya naman muli, salamat, Sulit TV!
Yes, sulit na sulit. Muli, congratulations, Antipolo City! Ayan, maagang maaga talaga ang Christmas nila dahil mag-uwi sila ng 50,000 cash!
Congratulations, ate! Anong gusto niyo sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Maraming maraming salamat po kay Kuya Wil at sa TV5, lalong-lalo na po kay Lord. Binigyan niya po sa amin to.
Yes!
Eto, ikaw ate, ano gusto mong sabihin sa TV5 at sa Wil to Win?
Maraming maraming salamat po kay Kuya Wil. Thank you po!
Yan! Congratulations sa ating Hep Hep Hooray! No, joke lang.